Hey, yo, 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 yo! What's up, what's up mga ka-friendster? Andito tayo sa tulay ng Noveleta. Tapos ayun, oh, may naliligo dun, oh. Astig! May naliligo dun, oh, sa medyo dulo-dulo ng tulay. Ayun yung kabilang side ng tulay. Ikot ulit tayo doon. Tingnan natin yung naliligo. Uy, pababa pala to. Astig. Putik na yan. Baba pala ito. Astig, meron sila dito. I love San Jose. I love San Jose. <laughs> I love San Jose. Okay, dito daw yung subdivision. Ngayon, hahanapin natin. Ito nga palang sasakyan na gamit ko ngayon, hiniram ko lang to. <laughs> Kasi kung walang sasakyan, tatamarin ako magpunta. Babaikin ko na nga lang sana, pero nakahiram ako ng sasakyan. Kaya nakahiram ako ng e-bike. Malapit lang naman to sa amin. From siguro sa amin siguro mga 10 kilometers. Kaya, ay, dito na ata yun. Malapit na ba? Tuloy po kayo. Ay, yung metro pa, tuloy po kayo. <clears throat> Kaya nakahiram tayo ng e-bike. Nakahiram tayo ng e-bike, kaya nagpunta tayo. Tapos sabi pumunta daw sa kanila. At ang tanong, hindi ko alam yung bahay. Pero sabi dito lang daw. Kaya didiskubrihin pa natin. Ano yun? Summer Pine? Summer Pine? May subdivision dun, Summer Pine. Kala ko yun na. Summer Pine. Alpha Mart. Meron ako nakitang Alpha Mart doon. Ayun, may Alpha Mart. Ayun, dito siguro. May papasok dito eh. Okay. Pumasok tayo dito. Ngayon tatanong natin, may message natin sila kung saan yung lugar nila. Sabi dito lang daw. Isa, dalawa. Andito na tayo sa tingin ko, ito na yung subdivision ngayon. Magme-message tayo kung saan sila dito. Tigil tayo sa may guardhouse. Tigil muna tayo at mag-message. Message daw oh, para malaman natin kung saan. Ano, nakita ko rin, oh, dito lang pala. Ikot-ikot pa ako. Robot, di ba? Papasok na ako. Greet natin.
Hi guys. <laughs> Ito na mga batang hamog.
Welcome to myself.
<laughs> Ito na ang mga batang hamog.
Batang hamog.
Yung video mo yun. Oh, Hi siya.
Hello. Hi.
Hi.
Hello. Hello, hello.
Hindi talaga suplado eh, no?
Nakatakas ako eh. Alam mo naman, busy ang buhay. Naghintay pa ako ng mga gamit.
Anong battle to?
Hindi, ano yan? Ano, yung charger? Tangina, baka mamaya, at least may charger ako.
Lagi tayong present talaga tatlo.
Ano ba dala mo yung sa tate mo?
Oo nga.
Ops. Hello, andito na naman ako. Eh kayo, nasaan kayo? Siyempre. Pero hindi ko kayo ma-invite ngayon.
Mag-subscribe kayo sa channel ko, ha? Sa JespiTV. Pero may foods kami, oh. Free foods, free foods. Basta libre kain. Imbitahan nyo lang ako.
Nagpaano nun sa akin,
Libre chibo.
Si Lourdes. Nagpasa ng picture.
Babe?
Ano ba to? Sabi niya. Tapos sinend ko yung picture natin. Wow, di nagpatalo. <laughs> Ay, ko talo kami. Popogi nun.
Uy, hindi kita si Lou.
Pogi na kasama Ano ba to?
Tinakpan mo ng manok.
Naka-video?
Oo.
Video ba?
Tinakpan mo ng manok, hindi kita si Lou.
Kasi naman na andyan.
Oh, wag. Doon na sa baba.
Ilayo mo. Oh.
Ano yan? Pito na lang.
Eh, natakpan na ng manok.
Oo, hindi nakita ng manok.
Nawakan ko na. Nabukas mo na.
Ano na siya? Dirty na kang dirty.
May sauce, oh. Gravy. Ay, gravy. Mag-gravy ba kayo?
Ay, hindi. Teka nga. Ito yung pagkain namin ng pizza.
Salad.
Para sa mga high blood.
Social kasi kami ngayon eh. May nagpadala ng food. Pag magpapadala kayo ng food ba, basta invite nyo lang kami ha.
Vlogger.
<laughs> Hanggang dito na nga lang, putik. Kakain muna ako. Hanggang sa muli.